Andiyan guys, ang dami nila oh. Tabi-tabi sila. Mga factory yan. Eto pa. Hello guys. Maulan na hapon sa inyo lahat. Andito po ako ngayon sa Calmeray, Canlubang, Laguna. Ito guys yung uh, mga factory dito sa Canlubang, Laguna. Andiyan po. Andiyan guys, ang dami nila oh. Tabi-tabi sila. Mga factory yan. Eto pa. Pag gusto niyo lang magtrabaho dito sa Laguna, sa Calmeray, Canlubang, Laguna, dito po kayo ma-assign. Ang ganda po ng lugar dito guys. Parang sa get Getaway Park ng uh, Getaway Business Park ng General Trias, Cavite. Ayun guys, shout out kay uh, Joshua Salimbangon. Trabaho ko po siya. Nagtatago siya, nagtatago. Masarap maglakad ng ganito guys kapag uh, naulan. Tapos uh, uh, papauwi na ng bahay. Ang lalaki guys ng mga factory dito. Oh. Ayun oh. May Nestle, may Jollibee. Pwede ko siguro banggitin yung mga yan guys kasi ano, uh, mas maganda kung malalaman nyo yung mga factory dito. May Leslie, may eto, Edward Keller. Shoutout sa mga taga Senate Corporation, Senate Food Corporation.
Eto guys, oh, paliko na ako ng kanan. May tinatawag dito guys yung tawiran. Yung tawiran yun yung uh, dyan nag, uh, nag, uh, nag-boarding yung mga mga nagtatrabaho dito para mas makatipid. Hindi na sila nag-shuttle. Lalakarin na lang nila pauwi ng bahay. Etong binabaktas ko, ito yung daanan papunta dun sa tawiran. Ito yung tawag na tawiran. Ayan, lawak ko. Napakaganda po dito. Tignan niyo po. Oh. Ito, ang lawak oh. Hmm. Okay guys, hanggang dito na lang ang, uh, ang video ko at uh, hanggang sa muli po na pag, uh, pag-upload. Abangan niyo po lagi yung uh, i-upload ko. Uh, salamat po.